Si Elon Musk ay isa sa mga pinakamayamang tao sa mundo. Narito ang mga detalye kung paano siya yumaman. Ipinanganak sa South Africa noong 1971, nagpakita ng interes sa mga computer sa murang edad. Natuto siyang mag-program sa edad na 12 at nagbenta ng code ng kanyang video game sa halagang $500. Nag-aral sa University of Pennsylvania at kumuha ng mga degree sa physics at economics. Itinatag ang kanyang unang kumpanya na Zipto, isang online business directory service. Ibinenta ang Zipto sa Compaq sa halagang $300 milyon noong 1999. PayPal. Ginamit ang pera mula sa Zipto upang simulan ang XCOM, na kalaunan ay naging PayPal. Binili ng eBay ang PayPal noong 2002 sa halagang $1.5 billion. Ang kanyang bahagi sa benta ay $180 milyon. SpaceX. Itinatag ang SpaceX noong 2002 na may layuning revolutionizing ang aerospace industry sa pamamagitan ng pagpapababa ng gastos ng spaceflight at pagkolonya sa Mars. Noong Hunyo taong 2022, ang SpaceX ay nagkakahalaga ng $125 bilyon, kung saan ang kanyang stake ay tinatayang 44%. Tesla. Co-founded ang Tesla Motors, ngayon ay Tesla, noong 2003. Ang Tesla ay naging nangungunang manufacturer ng electric vehicles, EVs, dahil sa innovation at advanced manufacturing processes. Ang paglago ng Tesla ay nag-ambag ng malaki sa kanyang yaman. Solar City. Nag-invest sa Solar City, isang kumpanya na naglalagay ng solar panels sa mga bahay at negosyo. Kalaunan ay nakuha ang Solar City upang itaguyod ang solar energy. The Boring Company. Itinatag ang The Boring Company, isang tunnel construction company, na nagdagdag ng $3.3 billion sa kanyang yaman. Twitter na ngayon ay tinatawag na X. Bumili ng Twitter noong 2022 sa halagang $44 na bilyon. Mayroon siyang $3 bilyon sa Twitter stock. Sa kabuuan, ang yaman ni Elon Musk ay nagmula sa kanyang mga pagmamay-ari sa Tesla, SpaceX, at iba pang ventures, pati na rin sa kanyang kakayahan na mag-innovate at kumuha ng mga risk sa negosyo.